Ito na yung mga school supply na nabili natin guys. Meron tayong construction paper. Sampung color to guys. Sampung kulay. Pero yung mga light lang na mga kulay guys, hindi yung mga dark. At saka meron din tayong bond paper. Short at saka long. Hello guys, good morning. So, kumusta guys? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating channel. For today's video guys, ayan, dahil ngayon ay Martes at saka unang araw ngayon ng pasukan dito sa amin guys sa public school. So, gumising nga tayo ng maaga guys. Alas singko kuwarenta y singko pa lang ay open na yung store natin. Kaya nakapag-arrange-arrange na rin tayo guys. So, ngayon ay dahil unang klase ngayon guys, kailangan gigising tayo ng maaga para naman makabili ka agad yung makabili ka agad yung mga ano natin guys, mga estudyante, kasi maaga din kasi silang gigising dahil may pasok sila. So kailangan din natin silang ah, kailangan din natin mag-open ng maaga para maka ano kaagad sila guys. Pabalik-balik guys, no. So ito guys, yung pinamili ko kagabi dito sa wholesaler sa amin. Kulang kasi ako guys, wala na akong katol. Bumili ako ng dalawa. Tsaka bumili na rin ako guys ng candy. Dalawang pack ito. Tsaka corned beef. Wala na tayong corned beef guys. Bumili din ako ng dalawa. At saka posporo. At yung pinakaano guys is yung patis na Silver Swan na two hundred milliliters. Wala na tayo dito nitong stocks. Kaya bumili na rin ako ng anim na piraso lang naman guys. So ayan lang guys. Mamaya eh papakita ko sa inyo yung mga school supply natin na display. Mga school supply natin guys. Meron tayong construction paper, sampung kulayan, at saka meron din tayong bond paper na long at saka short. Ito guys ay nabili natin sa Shopee. At saka itong mga papel guys, intermediate, grade four, grade three, grade two, grade one. Meron din tayong scotch tape guys. Bumili lang ako ng sampung piraso. Tag ten yung, tag sampu din yung bintahan natin guys. Meron din tayong lapis na Mongol two. Tag ten yung bintahan natin guys. Itong, ito guys na ano, last year pa to, last school year to. So, dinisplay ko lang din, baka may maghahanap. So, para makita din nila. Nga, itong ano natin guys, composition, bali forty pieces to lahat. Iba't ibang kulay, assorted lang yung binili ko.
At saka meron din tayong writing na forty leaves. Anim lang yung binili ko guys. Kasi kung na, mauubos to kaagad ngayon, eh bibili din ako ulit. Tsaka itong eighty leaves. Anim, anim din na piraso. Anim na piraso lang din yung binili natin sa writing na eighty leaves at saka sa forty leaves. Tig-anim na piraso lang guys. So, ma- mahal siya guys. Mahal na yung mga notebook. Bili ko nito is twenty-two pesos. So, bintahan ko dito guys ng composition at saka writing na eighty leaves is twenty-five pesos yung bintahan natin guys. Tsaka itong forty leaves ay twenty pesos yung bintahan natin. So, yan lang yung mga school supply na nabili natin guys. Kunti lang, pang ano lang na makasupply tayo sa ngayon na school year. So, yan lang. Kunti lang talaga yung binili natin guys ngayon kasi nga sa rason guys na sobrang mahal po ng school supply or mga notebook at papel ngayon guys. Kaya kunti lang yung binili natin kasi limited lang yung budget natin guys para sa school supply. So, yan. Yan lang yung binili natin. Kunti lang. At saka pagka susunod na mga araw guys ay hindi naman mabenta talaga yung notebook. So kung dadamihan natin eh ma ano lang, ma-stock lang yung puhunan natin. Hindi makagalaw yung puhunan natin pag madami yung bibilhin natin na mga school supply. So yan lang guys. Yan lang muna sa ngayon guys. Kasi ang hangin na dito. Mahangin pa rin guys. Pero mas mabuti na lang kasi wala nang ulan. Kaya ayan. So yan lang guys. Thank you for watching. Bye bye. Amping kanunay. Don't forget to subscribe this, this channel. And paki-like na rin po. At paki-share. Thank you for watching.